Yo, what's up mga paps? Kumusta kayo lahat dyan? Kumusta, kumusta? So, welcome back to my channel, Ian Blue here. So, today, meron na naman tayong gagawin na adventure. So, today nandito tayo sa Hanauma Bay dito sa Honolulu, Hawaii. Yun. So, yun mga paps. Talagang itong lugar na to is maganda. Isa to sa pinaka-highlights na napuntahan namin dito sa Hawaii. So, itong Hanauma Bay Nature Preserve was declared a protected marine life conservation noong 1967. And bago kayo pa makapasok talaga, makapunta sa baba mga paps. So nakita niyo yung dinaanan namin. So meron talagang orientation. Tapos visitors are required to watch 9 minutes video para maintindihan natin or ninyo kung pupunta kayo dito yung history ng lugar at kung gaano nila pinapahalagahan at inaalagaan yung lugar na to. Nandito na tayo sa baba mga paps ha. Yan, ang daming tao mga paps. Actually, nakapunta kami dito or nung dumating kami dito, 2 o'clock na ng hapon. And then magsasara sila ng 3 p.m.
Ito yung high tide.
3:30 pala. So, mantakin nyo, isa't kalahating oras lang kami nandito. Yan, so nagsimula na kami mag-snorkeling ni Mrs. Actually, bumili kami ng sarili naming goggles. Tapos, ay hindi, nagrenta pala si Mrs. So, sa loob, mayroong rentahan ng goggles tsaka ng life jacket. So, yan, naka-life vest kami, syempre, para maganda yung floating or experience natin sa ating pag-snorkeling. So, ayan mga paps, meron na kami nakita mga isda. Sabi, marami daw mga isda dito sa mga ibang videos, ibang photos, may mga maraming isda. Pero yung dito sa time na to is medyo konti lang yung nakita namin. And ito mga corals yan. So, 9 minute na video mga paps or sa orientation, dapat wag hawakan itong mga corals na to kasi daw madali kayong masugatan nito. Pero napansin ko <laughs> sa mga ibang mga turista na nagsuswim o nag-snorkel, hindi talaga maiwasan, talaga naapakan nila yung mga ano na yan, mga ano na yan, mga corals na yan. Dapat kasi wag apakan, wag hawakan. Yan, pinagbabawal siya <laughs> pero talagang <laughs> hindi maiwasan. Yan, so yan yung mga isda na nakita namin sa aming pag snorkeling. Yan. Nakita namin si Dory. <laughs> Hindi namin nakita si Nemo.
So itong lugar na ito mga paps is offers a pristine marine ecosystem and voted pa sila mga paps ha, na best beach sa US, sa buong US ng 2016. Oh, diba? Kita nyo yan? So itong lugar na ito mga paps is closed siya ng Monday and Tuesday. Para daw makapagpahinga naman yung mga isda, mga corals at yung buong lugar para yun, parang may day off din sila, no? <laughs> So kung bago kayo pumunta dito mga paps, dapat magpa-reserve muna kayo within like couple days or months bago kayo pumunta sa Hawaii. Kasi talagang punuan, talagang ano, pag ano pa lang, pag open nyo pa lang sa yung kuwari, bukas kayo ngayon hindi kayo nagpa-reserve, tapos ngayon kayo magtitingin, tapos bukas yung gustong pumunta doon. Ang open kasi is bukas na rin, tapos antayin, parang ita-timing nyo lang yung 7 ng morning para makakuha kayo ng spots. Pero yun nga, punuan na. So talagang i-advance mo siya ng booking. So meron siyang bayad mga paps, 25 per head. Tapos iba pa yung ano, kung magdala kayo ng sasakyan, so iba pa yung parking, yan. So meron din bayad sa parking. And then yung gagamitin nyo na sunscreen dito mga paps is i-check din nila kung akma ba, tama ba yung dala nyo na sunscreen na gamitin nyo sa dagat kasi medyo sensitive sila dito eh. Yun, no? Pero at least, yung pagpunta namin dito, kahit di siya ganun kadami yung isda, pero maganda na rin yung experience. Kasi ito talaga yung gusto namin na gawin dito sa Hawaii, sa aming pagbisita, pagbakasyon dito. So, syempre, nakakatuwa lang mga paps kasi yung mga isda dito parang sanay na sila sa mga tao, no? Yan, parang nakita nila, nasa paligid lang nila, pero hindi talaga sila umiiwas or lumalangoy na palayo. Parang nandyan lang din sila.
So bago pala siya naging ganito mga paps, itong lugar na to, isa siyang volcano. Tapos pumutok ng maraming maraming taon na nakalipas. Tapos bago siya naging ganito, so pumasok na yung mga ecosystem, yung tubig, yung tubig dagat, tapos yung mga isda. Tapos meron na rin mga taong naninirahan dito na yung unang mga taong nag-alaga sa lugar na to, yung unang nakatira sa lugar na to. So yun mga paps, sana nagustuhan niyo yung video na to and sana magkita-kita pa tayo sa ating susunod na adventure. So salamat sa panonood, paalam, ingat!